Good morning, soulmates! Ayan. Kanina, nagpunta ako ng bayan, tapos pag-uwi ko, nakita ko ang Patalaytay na sobrang malinis. <laughs> Umulan, pero malinis kasi yung Patalaytay. Usually kasi pag umuulan or umaambon dito, nagbabrown na yung tubig. Pero ngayon sobrang linis. Kaya sabi ko sa mga bata, it's already 10:05 ng umaga. And pupunta kami ngayon ng Patalaytay sa Tulo kasi maliligo kami. Biglaan, pero sobrang lahat naman, di ba? Lahat ng plano, pag biglaan, mas nagtutuloy. <laughs> So, ngayon nagyaya ako sa mga bata. So, maliligo kami sa Patalaytay sa Tulo. And excited na ako. See you later! Alis na kami! Kasama si Udoy at si Berna May. Tapos yung ibang mga bata, doon na namin sasalubungin sa bahay nila, sa Tulo. Sila Shalani, yung ibang bata. Yung nasabihan ko lang. Yan. Kasi biglaan nga. Pero sana makasama pa rin sila. Ganda ng lugar namin, di ba?
Te, si Jihan. Te, yung balong Patalaytay, bali-bali lo.
Taniman na rin nila to, oh.
Walay lollipop.
Galing.
Hindi ko na mata, wala man ibawi ka.
Naalala niyo yung bumaliktad tayo? <laughs> Sabi nila, ba't hindi daw kami nag-tricycle ngayon? Kasi, nag-tricycle kami nung una, umangat kami. Ito yun, no? Ito yung daanan na yun, no? Yan. Inakyat namin yan. Kasama ito, ito, oh. Yan. Si Dayan, si Rayan. Oh, tapos umangat kami. As in, talaga literal na umangat yung tricycle. Tapos, napunta siya <laughs> sa bakod. Tumalon talaga yung tricycle. Kaya hindi na ako. Sabi ko, hindi na ulit ako magta-tricycle papunta rito. Unless may kasama ako marunong mag-tricycle. Para pag hindi ko na kinaya, siya na yung magta-tricycle. Di ba, Hil J? <laughs> Pero ngayon, maglalakad muna kami. Kasi, ano bang tawag niya to? Ano yung Pangasinan na makulimlim?
Makuyog.
Ang bilunget. <laughs> Hindi ko na alam kung ano yung term eh. Ayan, kasi maano, dahil nga sabi, may paparating na bagyo, so makulimlim dito. At tapos sabi nga nila, ito daw yung nakakatakot sa bagyo, pag tahimik. Pero, ayun, we're praying na hindi na siya dumating.
Yang kalandong ay.
Tres Maria. We're almost near. We're almost here. Andito na kami. <laughs> Ganda-ganda talaga. Oh, nilinisan na rin nila, oh.
Gilayan Patalaytay balbal.
Dati sobrang masukal eh, no?
Hindi balbalag yung Patalaytay. <laughs> Hindi kay kabayo.
Na kami sa paliliguan namin. Yan. Kahit saan! Dito na! Yay! Ang ganda!
Sabi ka lang.
Ito yung tubig para sa mga palayan. Tapos pwede kaming maligo. Yay! Yan, dadaan tayo dito. Ha? Anong kupaw-kupaw? Yeah. Ay, dito tayo dadaan. <laughs> Sa gilid. Kasi, maano dun, medyo masukal, parang ganito. So, hahanap kami ng medyo maluwag na lugar.
Di ba alalaga yan?
Alalagat? Kwantame alalagat?
Alalaga yan.
Oh my danas.
Te!
Oy, magubad ng slippers.
Te, ang tanggol, te!
Alam nyo, dumaan na kayo sa tubig.
Te, ang tanggol, te!
Kasi madulas, oh.
Ay, hanggang
Tara. 1, 2, 3. Yeah! <laughs> Ah!
Panahon na ang pagkatakaw ng loob.
Dahan-dahan ha, baka madulas kayo. Ang lamig ng tubig. Ah, ayan na oh. Sa sobrang daming tubig.
Ah!
Inner sila, antay oh. <laughs>
Waterfall!
Ano, wala? Oh, balik tayo.
Diretso!
U-turn. <laughs> Pero dito na tayo. Kasi,
Diyan
ang galing ah. Okay.
Lumba, lumba!
Tumatanda na ako. Sumasakit-sakit ng katawan. Ay! Ang lamig! Ah! Ala, ang lamig! Nakaramdam ako ng ginaw. Ay, maligo na. Maligo na. Lulubog na ako bago pa ako maanuhan. Lamig! Ang butal! Ang lamig! Sana pala hindi tayo naligo. <laughs> Mga tila!
Kasi sinabi ito.
Kain! <laughs> Tsura ko, hindi pa ako nagbabasa ng buhok eh. Kain po! Still eating pero maambon na. Kita ba? Hindi kita. Pero maambon na. Kakain pa rin kami. Hindi pa kami tapos eh. Chismisan overload. Daming kwento ni Hiljay. Tsaka ni Rhea Am. Pati ni Berna May. Lalo na si Dayan. Eto, kala mo tahimik? Madaldal din. <laughs> Ako lang ata ang tahimik dito eh. Uy, grabe naman kayo mag-react. <laughs> All goods?
Yes.
Uwi na! Sana all may tuwalya na dala. Nalasim, butal. <laughs>
Sa labay tulak na laot.
Uwian na.
Yung smile nyo, te, ano? Lagyan nyo ng konting voice.
Paano yon? <laughs> Sana all happy.
Oh, te, video na bading diyon.
Uwian na. Anta?
Daya.
<laughs> Bye-bye!
Bye! Bye-bye!